Magandang hapon po mga kaparmbin. Andito na naman po tayo sa ating taniman po, sa extension po. At ngayong hapon po ay magtatanim po tayo ng talong na.
Nasaan yung bugas natin?
Bali, kanina pa po tayo dito, nagpabalik-balik na. Kumuon po tayo ng ito po. Ah,
Uy, nakita mo yung interior.
pataba po natin, ito po isang sako na po. Dahil nagamit na po natin sa ibang tanim natin ay taniman.
Nakita mo yung interior?
Nandiyan sa unahan mi. Ito po yung ating pataba. Organic po. Ito po yung ating pananim mga kaparmbin na ano, talong po. Oh. Ayan ang tatangkad na po. Lampas na nga po sa ano, sa ilalim po oh, ang ugat. Yan oh. Kaya tamang-tama na po ito, itanim natin ito. Dalawang tray pa lang po ito. Yan po isa oh. Tapos tayo po ay nagparikit na din eh, ng baga po. Yan oh. Mainit na po ito. Yan, para sa butas po natin. May mga sukat na yan. At si mami po ang ating mga kasama. Mi.
Hello po.
Yan. Bale siya po ay ano, magdidilig po naman ng ating mga tataniman. Gawa ng tuyo na po. Ay kailangan po mabasayaan.
Interior na saan?
Ayun oh, yun. Yun sa huli mi. Sa baba. Yung mga butas po dito sa baba ay nadiligan ko na po iba. Gawa na si mami po bumalik ulit sa bahay. Gawa na may dumating pong tao. Dito po tayo sa ano. Yan, wala pang butas po ari. Lagyan po natin. Ito po ay ano, ang pagitan po dito ay mas malayo na. Gawa ng ano po. Malapit po yung kanyang ano ay balagbagan. Yan. Ah, naglingas mo yun. Dalawang plat na po ang ating ano, sako para isang abala po. Ay kanina po yung naambon. Hindi na po ulit tumuloy. Hmm, wala nang butas pala. Kulang pa. Lagi pong naambon ay kapag ka tayo magtatanim ng halaman.
Yan, ang lupa.
Bakit?
Pinapasok ko sa butas agad.
Nakatapos na po tayo magdilig po si mami. Tapos po ay nalagyan na po natin ng pataba yung butas na butasan din po natin. At dala na po natin itong ating pananim po para sa ating ano, taniman po sa extension po. Tara, tayo po yung tatanim na po. Dito po tayo sa medyo malilim na. May mga pataba na rin po yan, organic po. Lahat po ng butas. Ang ganda po ng ating ano, pananim na oh. Nalulusog po oh. Yan. Tara. Dito tayo. Yan. Tamo po naman mga kaparmbin yung ating ano, pananim po oh. Ayan, ang haba na po, isang dangkal po ay oh. Ma, matanim na po tayo. Ay, nandun pala yung pang ano. Lalagyan po natin dito ng ano, lupa. Doon po ako kumuha ng lupa na palagay din sa ano. Yung pinag-ulingan po, mataba din po yun. Mamaya na po. May nagayak na po ako doon ay. Ah, tuwid po agad oh. Mga ugat na pala nito may oh. Yan. Lalagyan natin mamaya ng ano, lupa. Dalawa ating dala para madami ang ating mataniman agad. Baka matapos natin ito ay. Andyan po sa kabila si mami magtatanim. Tigabila po kami plat. Tapos kumuha na po ako ng lupa. Marami po nagko-comment ay na lagyan daw po natin ng lupa ang ano, palibot ng tinanim natin. Ito po, oh, request ninyo. Yan, ganito po. May cook po. Ay, ang ganda rin po yan oh. Ay, kaya naman po yun ay ating hindi nilagyan nung time na nagtatanim po tayo maulan po. Yan. Bali, sinubukan din po natin na hindi lagyan ay okay naman po, hindi siya nalanta. Kaya hindi na po natin siya nilagyan. Ngayon ay ano po, mainit po ang ating panahon na, ay lalagyan na po natin. Yung katulad po nung kay Utol Anthony po, tsaka kay Utol Is po, kay Kautol po, ari po.
Ay sila po ay ano, sila po ay tuloy pa rin sa pagtatanim din, sila utol. Ay tayo po ay ganun din din sa pagkawayan. Hmm. Hmm? Tabunan po. Maganda rin nga po yung may ganito ay para iwas init po. Hindi po na reflect maigi. Yan po.
Yan. Bali, ito na lang po mga kaparmbin, limang plat po ang ating lalagyan ng lupa sa puno po. Si mami po ay naando na. Nagdidilig po dun sa dulo. Marami-rami na rin po pala mga kaparmbin ito ating tanim po. Ito pong ating napatagdag ngayon ay nasa two hundred forty-seven po. Binilang ko po kanina. Tapos yung ating dati ay six hundred, ano po yun, thirty-one. eight hundred mahigit na po mga kaparmbin yung ating tanim dito na talong po. Nasa eight hundred seventy-eight po kung hindi ako nagkakamali. Ay, marami-rami na po. Sana po ay magkaigi po yung ating tanim. Pero wala naman po nalalanta dito. Ito ating oobserbahan pa po. Sana po ay walang malanta. Aalagaan na lang po natin sa dilig ito para iwas lanta po. Saka diligan din po natin ng lupa nga po yan para hindi na malanta. Bali ito na lang po. Tatapusin na po natin bago umuwi. Ay, inabot na po tayo ng ano ay oh, hapon. Medyo matagal-tagal din po maglagay nito ay. Pero nataniman na po lahat ito. Malapit na po ating tanim mga kaparmbin. Katapos lang po natin mga kaparmbin, nalagyan po ng lupa. Inabot na po tayo ng gabi. Para pong katabi bukas naman po at gabi na po ay.
At uuwi naman po kami mga FarmVin. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta po. Sa inyong hindi pag-skip ng ads po. Malaking tulong po sa aming pamilya. Ingat and God bless po sa ating lahat. Bye bye po mga FarmVin. Salamat po sa inyong lahat. Tayo po ay magpapakain pa ng alaga natin sa baba. Para po sa taas, napakain ko po kanina. Kaya sa baba po ay ano, dala ko po aring hose. Ayan. Ito po yung ginagamit natin sa paglilinis po. Ha, bye bye po mga FarmVin. Bukas na po ulit ang ating trabaho.